Batalyong pulis ang humarap dito ay nakatayo pa rin kayong lahat. Pagbati ko sa inyong lahat.
Hindi yan.
Pero sa kasabay niyan, samahan niyo ako na batiin si Gat Andres Bonifacio.
Meron nakikita na ito. Balik na ito sa kanya. Andito na
Kayo, ang mga saling lahi ni Gat Andres Bonifacio na tumututol sa pang-aabuso.
L M C.
At nasa harapan natin, doon sa Malacanang, ang lahi ni Aguinaldo na nagpalaganap ng panunupil at pagpapahirap sa ating bansa.
Doon yun nandun.
Dalawang klase ng tao mayroon tayo dito sa ating bansa. Isang kampo ng mga nanunupil at nagsasamantala na nandoon sa Malacanang at Kongreso. At tayong mga mamamayan na binubuo ng mayorya na siyang pinagsasamantalahan upang magkamal ng kayamanan, magkamal ng ginhawa ang mga kampo ng mga tagasunod
Hindi siya makita.
ng kaisipan ni Aguinaldo, kaisipan ng panunupil, kaisipan ng pagpatay, kaisipan ng pagnanakaw, at kaisipan ng panlalamang.
Kanina may sa labas.
Kaya unawain natin mga kasama
Dito ka.
na sa mundong ito ay nahati sa dalawang katangian ng tao. Isang katangian na binubuo ng iilan na mga naghahari at isang grupo na bumubuo ng ninety-nine percent ng mamamayang pinagsasamantalahan at sinusupil. Gusto ko lang ipaalam sa ating mga kapulisan ay at kay Chief P N P, hindi ho kami kakampi ni Sara Duterte.
Yes! Yes!
Pangalawa, wala ho sa aming hanay ang kinausap ni Sara Duterte para ipapatay si Marcos Junior Dahil nakikita ko sa inyong aksyon, sa inyong preparasyon, na para bang kami ay mga assassin ni Sara Duterte. Si Sara Duterte ay kalaban ng mga manggagawa. Kaya't kailanman ay hindi namin papanigan ang mga Duterte, ang mga mamamatay tao, ang magnanakaw, ang bastos. Hindi namin yan papanigan. Nasaan ang bilyon-bilyong intelligence fund? At hindi nyo matukoy kung sino ang tunay na assassin at pati kami idadamay ninyo. Sayang ang four point five billion na confidential at intelligence fund ni Marcos. Dapat alisin na lang yon at idagdag na lang sa sahod ng mga pulis. Malaki yun, four point five billion.
Tawa kayo, ah! Tawa sila!
Pero gusto ko lang sabihin, mga kasama,
Kaya kilala mo patayan yan.
na mula noong kapanahon ni Aguinaldo, nanunupil kay Andres Bonifacio, mula ho noon hanggang kay Quirino, kay Macapagal, kay Marcos Senior, kay Cory Aquino, kay Ramos, kay Erap, kay Gloria, kay Noynoy, kay Duterte, at ngayon kay Marcos. Magulo tayo.
Tama.
Lagi nyo kaming hinaharang. Lagi kayo nakakampi doon sa gobyerno. Pero, pag inaral ninyo mula doon kay Aguinaldo hanggang ngayon kay Marcos Junior, hindi umunlad ang ating bansa.
Tama, di ba?
Ang ating bansa at ang pamumuno ng mga mayayaman mula kay Aguinaldo hanggang kay Marcos Junior ay larawan at legasiya ng pagnanakaw.
Legasiya ng pagbaon sa utang ng sambayanang Pilipino. Legasiya ng pagtakas ng maraming manggagawa sa ating bansa dahil sa kawalang pag-asa dito sa ating bayan. Legasiya ng mababang pasahod. Legasiya ng mataas na presyo ng kuryente at iba pang bilihin. Ibig sabihin, legasiya ng kahirapan. Legasiya ng pangapi. Yan po ang kasaysayan ng pamumuno ng ating gobyerno na nagpalit-palit dyan sa Malacanang. Eh hanggang ngayon pa ba naman, mga kapatid na pulis, ipagpapatuloy pa ba natin yan? Hindi na ba tayo natuto sa kasaysayan? Na tayo, ginagamit lang tayo ng mga nakaposisyon gamit yung mga batas na dapat daw tayong sumunod sa kung ano ang gusto ng Malacanang dahil siya ang halal ng bayan. Ay hindi ho siya halal ng bayan, sabi ni Rio. Dahil nandaya daw po siya. Nandaya ng dalawampung milyong boto. Ginamit ang Smartmatic para magkaroon ng thirty-one million na boto. Gusto kong ipaunawa sa ating lahat, mga kasama, na ang problema natin kung bakit may ganong kaguluhan, kung bakit mababa ang sahod, kung bakit mataas ang presyo, kung bakit may paglabag sa karapatang pantao, at kung bakit nag-aaway-away mismo ang mga politiko. Gusto ko nyong, gusto ko lang sabihin sa inyo, mga kasama, sapagkat ang klase ng ating politika ay politika ng mga elitista, ng mga mayayaman, naging politiko. Yan po ang isa. At pangalawa, ng mga dinastiya. Elitista at dinastiyang politika ang namumuno sa ating bansa at kasabwat nagpapagamit sa malaking negosyanteng dayuhan at lokal. At nanaig, ang nananaig ay ang interes at gusto ng mga malaking negosyante sa ating bansa at dayuhang negosyante. Yun po ang nangyayari. Sumusunod ang gobyerno, nagpabatuta ang gobyerno sa interes ng mga kapitalista. At dahil interes ng mga kapitalista ang nananaig, mababa ang sahod ng mga manggagawa. At dahil interes ng malaking kapitalista ang nananaig, mataas ang presyo ng bilihin. At dahil gobyerno ng mga mayayaman ang nananaig, sinusupil ang mga taong naghahangad ng pagbabago. Kaya ang punot dulo ng mga kasama, hindi matatapos, hindi matatapos ang gulo, hindi matatapos ang panghaharang ng mga pulis, hindi matatapos ang pagrarally ng ating mga mamamayan hanggat, hanggat ang nakaluklok sa gobyerno, sa Malacanang, sa Senado at Kongreso ay galing sa hanay ng mga mayayaman, ng mga elitista at dinastiyang politiko at partido. Itagaan nyo yan sa bato, mga kasama. Tatlumput walong taon ko nang pinag-aralan yan. Tatlumput walong taong karanasan ko yan. Hanggat bilyonaryo, mayaman, elitista, trapo at dinastiya ang gobyerno na nagpapagamit sa malaking negosyante, hindi matatapos ang gulo. Kaya po, paborito ko po na singer ay si Bamboo. Paborito ko yung kanta niya na habang may tatsulok at wala nang sampol. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, hindi matatapos ang gulo. Da- dahil may pagsasamantala, may pang-aapi, mataas ang presyo, mababa ang sahod.
Kayo, tawa kayo ah.
Dahil yun ay interes ng mga naghaharing uring kapitalista. Kaya, may pagkakataon po tayo, mga kapulisan, para tayo, mga Pilipino naman tayo, huwag tayo magharangan, magsama-sama tayo para sa pag-unlad ng ating bayan. Ang gawin natin, gamitin natin ang, ang next year election. Itakwil natin ang kandidato ng mga kampo ng kasamaan. Sino ba ang masama?
Marcos Duterte! Marcos Duterte!
Si Duterte ba ang masama?
Oo!
Ang kampo ng kasamaan, yung may slate yan. Yung kampo ng kadiliman, may slate din yan. Na puro mga mayaman, puro dynasty. Itakwil po natin sila. Itakwil po natin sila. Pandirihan. Dahil ang mga uring yan ng mga mayaman ang gumagawa ng mga batas, patakaran, programa, budget na pabor sa mga mayayaman at laban sa mga mahihirap. Kung gusto nating mawakasan yan, matigil ang kaguluhan, maganap ang gusto ni Bamboo, maghalal tayo, maghalal tayo ng mga leader na galing sa ating hanay. Yung nasa baba, hindi chief of staff, hindi galing sa mga mayayaman, galing sa hanay ng mga manggagawa, galing sa hanay ng mga sektor. Yun po ang ating gawin. Dahil panghuli, gusto kong sabihin sa inyo, mga kapatid na pulis, iba ang problema ng mga mayayaman kumpara sa problema ng mga mahihirap. Iba! Magkasalungat! Magkasalungat ang kailang interes. Kaya hindi matapos-tapos, mas masolusyonan ang mahabang kahilingan ng mga manggagawa na itaas ang sahod, ibaba ang presyo, trabaho, itigil ang pagsira sa kalikasan. Hindi po matapos-tapos yan sapagkat magkakontra ang interes ng mga nasa Malacanang, ng nasa gobyerno at ng mamamayang Pilipino. Sila ay para sa mga kapitalista, hindi para sa sambayanan. Kaya ngayong araw ng kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio, gawin natin itong dakila, hindi lamang sa speech, kundi sa gawa. Magkaisa tayo para sa kagalingan ng ating bansa at ng masang Pilipino, hindi ni Duterte at hindi ni Marcos Junior Yun lamang po. Maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat.